Hello, hello, Aquarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kumusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot PH. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at tipiten na weekly reading for August 18 to 24. Kunin nyo lang po yung makaresonate kayo, Aquarius ha, and leave the rest. Use your intuition para makuha nyo po yung para sa inyo today. Okay po? Meron po tayong isang tanong, isang sagot portion. So kung meron kang pangmalakasang isang tanong, you can ask that at the end of our reading. Sa isip lang po ha. Huwag niyo po isulat sa baba, sekreto lang natin yan. And I will answer that po. So stay tuned for that. Thank you again, Aquarius, for all of your donations po ha. Saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan tayo every time na meron po tayong free reading for Aquarius po dito po sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you again for not skipping the ads. So Aquarius, ano naghihintay sa inyo ngayong buong August 18 to 24? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Six of Cups. Beautiful. In the area of what you want, you have the Knight of Cups. Lovely. In the area of what you need, you have the Four of Pentacles. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the Page of Cups. Beautiful. In the area of your near future, you have the Six of Swords. Wow. In the area of your challenge for the week, you have the Eight of Pentacles. Lovely. In the area of your fortune, you have the Two of Swords. Beautiful. In the area of your divine messages, you have the King of Pentacles. At ang outcome mo for the week, Aquarius, ito yun, mamaya sabay-sabay ito siyang bubuksan at the end of our reading. But first, ano muna ang lingering energy in your background? You have the Knight of Wands. Okay, sabi ng spirits mo, Aquarius, this week you need to have fun. Enjoy the process. Meron ka daw ginagawa o inaasikaso. Sabi ng spirits mo, ito yung pagkakataon na lagyan mo ng spice or pakulo or anything that will make you enjoy yung ginagawa mo. Kasi parang ito mga nakaraang buwan, nakaraang linggo na parang pagod na pagod ka na, nawawalan ka na ng gana, nawawalan ka na ng either pag-asa o nababurn out ka na. Nakikita ko yan for you. Parang nababurn out ka na. So parang sabi ng spirits mo, ano ba yung saysay ng ginagawa mo ngayon? Nawawalan ka na ba ng amor sa ginagawa mo? Is that still what you want? O meron ka ng ibang gusto? Ngayon, kung yan pa rin ang gusto mo at ayaw mo namang iba ng lugar o ayaw mo namang mag-travel o ayaw mo mag-take risk when it comes to your career or your passion, edi hanapin mo yung magpapanumbalik ng sigla mo this time. Okay? Sabi ng spirits mo, meron darating daw na opportunity with the Knight of Wands here because Knight of Wands is a deliverer of good news ha. So congratulations, may good news ka this time. And sabi nito, meron darating na balita kung saan magpapanumbalik na yung energy. Parang, hi, ayan na, sige, puntahan natin, sugurin natin. Pwede ako dyan, itry ko lang. So parang, Ito yung mga pagkakataon na maging go-getter ka, okay? Itong linggo, sumubok ka lang, itry mo lang. Why not, diba? So, this time around, don't hinder yourself. Huwag mo ikahon ang sarili mo. Huwag mo limitahan ang sarili mo. Go, try, push. Malay mo yan na pala yung hinihintay mong para sa'yo, okay? So, be excited, be energetic, and be go-getter. It will be a fun, fun adventure for you, okay? Especially at the center, you have the Six of Cups. Sabi ng spirits mo, ngayon ito yung pagkakataon na parang meron kang childhood dream o meron kang, kahit hindi childhood, parang nung teenager ka pa, basta before, before, dati pa, parang pangarap mo tong gawin, pangarap mong buuin, pangarap mong simulan, ano, parang ito yung linggo kung saan i-revisit mo yon, tignan mo yon at isabuhay mo na, parang i-try mo na. Halimbawa, nung bata ka, balak mo magkaroon ng parlor, pero ngayon parang, uy, try ko na palang buuin yung parlor ko, ito na yung moment ko, i-try ko na. Parang super excited ka. So meron darating this time around, Aquarius, na parang very, very close to your heart. Parang familiar to eh. Familiar, familiar feeling, familiar dream, familiar scenario and vision na i-take into reality mo na. Parang hinihil mo yung childhood wish mo o childhood trauma mo o childhood experiences mo na parang eto na, time mo to para hilumin yan, isabuhay na, isakatuparan na. I don't know why, nakita ko parang collections of toys, collections of action figures, na parang dati pangarap mo lang pero ngayon meron ka na. Kahit sa kusina nga, eh, dati pangarap mo lang magkaroon ng oven, pangarap mo lang magkaroon ng mga gantong gamit na kukuha mo na, no? And nakita ko some of you magkakaroon na kayo ng pagbabate with someone para reconciliation or reunion, ganyan, meet up, parang grupo, a gathering of groups na dati mo kakilala ngayon parang meron kayong mutual experiences na makikita kayo ulit at doon para makikita mo merong swerte ako nakita doon. Parang merong magka-come up from a reunion, parang another opportunity or blessing or business partnership, ganyan. So go on, fight, and be child again. Enjoy your life, okay? The Six of Cups being clarified by the Judgment card. Yes, nakita ko talaga na magigising ka na this time. This is all about you being awakened. Para okay, ito yung pinagdaanan ko in the past. Ito yung gusto ko makuha. Now I know na. Alam ko na kung ano yung mga bagay na gusto ko at ano yung bagay na ayaw ko. Kasi parang lumingon ka eh. Tumingin ka sa past na parang sabi mo, ah, dati pangarap ko lang to. Ah, dati ito yung gusto ko makuha. Ngayon nakukuha ko na. Ah, dati ito yung that wish ko lang. Nagdasal lang ako, nagsulat lang ako kay Papa Jesus, nagdasal ako kay Santa Claus dati. Gusto ko to, ngayon meron na ako. So, a lifelong dream, something in the past is taking shape this time at nagigising ka na parang, ah, okay, now I understand ko bakit nawala yun. I understand bakit ngayon lang siya narating. Ngayon, nagiging malinaw ang lahat and ngayon, go-getter ka na, sumusugod ka na kasi ang linaw eh, dire-diretso na eh, okay? In the area of what you want, you have the Nine of Cups. Knight of Cups, all about offer. Gusto mo na may mag-offer sa'yo na pagkakataon para simulan to, no? Kasi parang sabi mo, isang bagay lang, isang matinding oportunidad lang kailangan ko para mag-grant tong wish na to, para makuha ko yung mga bagay na gusto ko at magising ako sa Para madiretso ako ni God sa mga bagay. Kasi nakita ko talaga ito, gising na gising ka na, no? Parang you totally, totally know what you want and you know what you don't want. And this time around, nag-accumulate eh. Parang nagsama-sama yung mga bagay before eh. Yung mga bagay na mithiin lang. And this time around, sabi mo, paano ko kaya makukuha yun? Ano kaya pintong magbubukas sa akin? I need someone to give me the helping hand or the assistance or talagang oportunidad, an offer from someone that will make me go further in life at ma-achieve na to. Okay? The Knight of Cups is being clarified by the Eight of Pentacles. Yes, ngayon sabi ng spirits mo, narinig ko parang you need to ihanda ang sarili mo kasi parang malapit na, parang nandiyan na yung offer and they need you to prepare the documents, they need you to prepare the papers or the permits or the credentials. I don't know why, Aquarius, parang kailangan mo daw ihanda ang sarili mo dahil paparating yung offer, paparating na yung pagkakataon para sa'yo and parang huwag ka daw mag-waste ng time. Kung halimbawa ito yung tinutumbok mo na gustong i-create, gustong buuin, sabi ng spirits mo, ready ka na, handa ka na, di ba? Gising na gising ka na, kaya mo nang gawin yan at handa ka nang sumugod. Darating ang offer sa panahong ready ka. So ngayon, ihanda ang dapat ihanda. Okay? Work on the approval of something or someone. Kapag nakompleto mo na, nagawa mo na yan, sure ball ang offer, hindi yan pupunta sa iba. Sa'yong sa'yo lang yan. Okay? In the area of what you need, you have the Four of Pentacles. Sabi ng spirits mo ngayong buwan na ito o linggong ito, kailangan mo nang bitawan yung mga bagay na hindi para sa'yo. Most especially from the past, okay? May mga bagay ka na parang in the past time na parang sabi mo, ay, pinabayaan mo na yon, nagising ka na, sabi mo, okay na, let go ko na yan. It's not giving you value anymore. Hindi na siya ganun ka-fruitful, di katulad dati. Kaya ngayon sabi ng spirits mo, magkaroon ka ng payapa and let it go. Sabi nga ni Elsa, let it go para pumasok yung mga bagong bagay na karapat-dapat for you. Sabi ng spirits mo, Aquarius, this week, maging matipid ka daw sa pera. Because may mga bagay ka daw dapat paglaanan, especially sa bubuuin mo. Ito yon. Meron kang bubuuin at susugurin na bagong bagay na nag-ugat sa triggering from the past at nangangailangan to ng masinop mong paghawak ng pera. Kaya kailangan hindi basta-basta labas ang labas ha. Pag-isipan mo muna yung perang nilalabas at pumapasok. It's all about the stability of your money. Huwag ka basta-basta mag-i-invest sa mga bagay na hindi sigurado, okay? Ang mahalaga dito, may nile-let go ka. Meron ka pinapabayaan ng mga bagay na wala nang saysay para pumasok yung mga bagay na bago na mag-build ng iyong tower this time, okay? The Four of Pentacles being clarified by, you have the Two of Wands. Yes, ngayon sabi ng spirits mo, dapat malinaw daw sa'yo yung mga bagay na gusto at ayaw at kumawala ka na sa nakasanayan mong mundo. It's time for you to level up. Kung gusto mo magkaroon ng malaking pera, it's time for you to really, narinig ko, take some risk but also be careful. Very, very ironic, ano? Para sabi ng spirits mo, mag-try ka ng bago pero pag-isipan na, pag-aralan, hindi pwedeng maglalabas ka lang bigla ng pera. Tapos, ala, hindi ko na nakita yung pera ko, hindi na bumalik. So make sure na yung ilalabas mo, bantayan, maging sigurista, pero dapat umaandar ka. Hindi ka pwedeng nakokontento lang sa growth. Kasi nakita ko rito, Aquarius, na parang sanay na sanay ka na sa mga bagay na meron ka to the point na hindi ka nag-grow. So parang Ano, nandiyan ka lang, nakastuck ka lang dyan, nasanay ka na sa comfort zone mo. Paano kung may paglago pa pala, pero sinasayang yung pagkakataon kasi natatakot ka, masyado mong sinasakal yung mga bagay na meron ka. So, in order for you to grow and have better and more things in life, dapat ngayon nag-try ka ng bago, maging matapang ka sumubok ng mga bagong bagay, okay? Aquarius, follow mo naman ako sa Facebook at James Tarot PH. Tulungan mo ko maging 1,000 followers doon. Palakihin natin yung community natin doon at para lumawak ka, lumawak. Okay? See you there. In the area of what's affecting your current energy, you have the Page of Cups. Sabi ng spirits mo, dahil parang sabi mo, gusto ko na mag-relax, gusto ko mag-have fun, gusto ko naman ibigay yung mga bagay for me. Ito parang dito, nakita ko na there are things na pwede mong gawin na magaan. Huwag mo seryosohin. Huwag mo seryosohin yung mga bagay-bagay. Ang sayo ay sayo. Okay? Meron ka ng security here. Parang meron naman assurance from someone eh. Nakita ko yan eh. Parang, like I said kanina, parang kung may mag-aaya sa'yo ng gathering or reunion or kung merong debut o pagkikita o birthday party o nakita ko ito, christening, binyagan o kasal, pumunta ka at mag-have fun ka doon, mag-enjoy ka doon. Kasi pag pumunta ka doon, alam mo, nakita ko rito sa reading mo, may marirealize ka doon sa gathering na yun o pagkatagpo na yun. Parang chance encounter with someone you know from the past. So parang, ay, buti pala siya ganito. Ay, ngayon alam ko na gagawin ko. So parang nabuhayan ka, nagkaroon ka ng newfound appreciation of your life and newfound strategy sa mga bagay na gusto pang abutin sa mga meet-up na to from the people in your past. So ngayon, parang may paggising talaga dun eh. At doon, mag-e-enjoy ka, you meet and greet, parang you're very, very flirtatious din kasi parang may makikilala ka doon na parang, uy, ang gwapo-gwapo, ang gwapo-gwapo na niya ngayon. Uy, parang, uy, ang galing-galing na niya ngayon. So parang nagkakaroon ka na ulit ng newfound connections na nagbibigay sa iyo ng energy to be focused more sa mga gusto mo makuha in the near future. Okay? Ngayon, mag-enjoy, have fun. Reunion, go push, punta ka at mag-enjoy ka sa mga connections and sa mga social gatherings this time, okay? The Page of Cups being clarified by the Ten of Cups. Yes, yes, yes. Ngayon, it's all about true, genuine happiness. Not just for you and your family. Ano, nakita ko this week, may mag-a-arise na unexpected scenario, unexpected event na pupuntahan mo. At yon, noong una may kaba ka sa'yo mo, pupunta ba ako dyan? Gagawin ko ba dyan? Gagawin ko ba yan? Wag na lang, wag na lang. Hindi ka pa handa, halimbawa, o kaya hindi ka ganun ka-prepared kasi nga chance encounter ito eh, bigla-biglaan lang eh. Hindi mo to pinlano, hindi mo to in-orchestrate, hindi mo to pinaghandaan, pero dumating. Nagulat ka, ay, andyan na pala siya. Ay, hello, kamusta, kamusta ka na? Bigla sabi mo, sige, punta na ako, gawin ko na. Mag-enjoy naman ako, mag-relax naman ako. And then boom, doon either makakamit ka ng new love life, why not, why not? Or makakamit ka ng potential business partner doon, o meron kang makakilala doon na ilalakad ka for a certain job or a certain opportunity. Connections, Aquarius connections ang makukuha mo doon na nagbibigay sa'yo ng oportunidad na ibangon o makatulong sa pamilya mo o makatulong sa pangarap mo for your family. So go, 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 go. This will give you a peaceful, happy time.
So, ito na yung mga bagay for you na in the near future, magpapalago sa'yo, okay? In the near future, nakikita ko talaga in my mind, you're in a social gathering. You're in a social setting, whether graduation to o communion or party or reunion talaga or parang Thanksgiving, ganyan. Pumunta ka, be sociable. Kasi talaga nakikita ko doon mo makukuha yung bagay na magpapaabante sa buhay mo. Very, very malakas yung tawag sa akin na people na may meet mo by chance ay magbibigay sa'yo ng bagong simula para tumulay o umabante ang buhay mo moving forward at hindi ka na mangangamba. Nakita ko sitting you here. In the near future, nasa sa'yo yung pera, nasa sa'yo yung solid na trabaho, hindi ka na contractual, o kung negosyo man yan, going strong, ano, at patungo ka na sa calmer waters, wala nang puro kaba, puro alinlangan, puro duda na hala, saan ako kukuha ng pambiling ganito, pambiling ganyan. Dito sa buhay mo in the near future, solved na ang lahat at payapa, tahimik ka. So, dito pagdaanan mo to lahat to ha, para makarating ka dito, okay? The Six of Swords being clarified by, oh, you have pala Six of Swords, Six of Pentacles, Six of Cups, and Six of Swords. 6, 6, all about reflection. So parang tinatanaw mo yung past. It's all about talaga this nostalgia of the past. Parang, hala, o nga no, alay na narating ko, ito yung gusto kong gawin, ito yung gusto kong puntahan. Magkakaroon ka ng lakas sa loob na, o sige, gawin ko na kasi nga, nanggaling ako sa hirap. Ngayon, ilalaban ko pa para mag-umunlad pa ang buhay ko. Malayo na narating ko, pero malayo pa, ilalaban ko to, ganyan. So, a card of reflection will tell you na, ito yung mga problema, ito yung naganap, ito yung mangyayari, ano pa yung dapat kong baguhin, ano pa yung dapat kong i-correct, ano pa yung dapat kong pagsumikapan, at ano yung totally dapat kong bitawan. So, a moment of reflection will give you the right path, okay? Six of Swords being clarified by the Nine of Pentacles. Yes, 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 yes. In the near future, eto ka, ina-enjoy mo yung buhay mo. Payapa and also away from chaos, away from gulo, away from struggle. Hindi ka na hikahos, hindi ka na yung wala kang pakain, yung wala kang pambili. Ngayon meron. Kasi Nine of Pentacles all about enjoying yung mga pinaghirapan mo, yung fruit of your labor. This is heaven on earth, ha. Talagang nakita ko sa inyo, meron kang itatayong negosyo or pagkakakitaan talagang ang lakas ng pasok ng kita, ang lakas ng pasok ng revenue, talaga namang meron ka ng panggastos sa bills, meron ka pa naiipon, meron ka pa pang leisure, meron ka pa pang luho, ano, tapos meron ka ng pera talaga for your independence, for your financial future, financial freedom, talagang stable, stable ang pera mo dito in the near future. Kaya ngayon, gawin mo to ha, 1, 2, 3, 4, idibdib mo sa puso mo para marating mo to in the near future, okay? Talagang perang para sa'yo, hindi ka naaasa sa ibang tao. Money, money for you. And talaga nakita ko, you're now enjoying yung mga bagay na meron ako. Dati, kayod ka lang ng kayod, tapos umaalpas agad yung pera, binabayad mo agad. Ngayon, meron ka nang matatabi. And the money is staying for you and with you, okay? Napakaganda in the near future mo. O in the near future, Aquarius, man libre ka naman ha. <laughs> Joke lang.
In the area of your challenge, you have trust. Trust your intuition. The universe guides you. Yes, magtiwala ka lang. Manalig ka lang. Dadalhin ka niyan sa mga bagay na gusto mo. Kung may mga party, kung may mga gathering na parang gusto kong puntahan, eh, go push. Tawag ang damdamin mo kung ano yung tawag ng intuition mo, gawin mo. Magtiwala, manalig, dadalhin ka niyan sa tamang direksyon. Okay? Huwag mo i-resist, huwag mo kontrolin, huwag mong pigilan. Another message, you have peace. Find inner peace in the moments of stillness. Yes, sa mga panahong tahimik ka, sa mga panahong nagsasaya ka, hawakan mo yun. Panghawakan mo yung kapayapaan na yun kasi dadalhin ka niyan sa calmer waters at mas clear na mind. Pagpayapa ka, tahimik ka, masaya ka, doon papasok yung mga intuitive knowledge na dadalhin ka sa mga next step mo moving forward. Especially here in the Eight of Pentacles, dire-diretso mo lang yan. Yung pagkayod mo sa paggawa mo, wag mong tigilan, continue everyday practicing hanggang sa ma-master mo yung isang bagay. Kapag na-master mo yung isang ginagawa mo, magiging expert ka dyan. At kapag naging expert ka dyan, tuloy-tuloy ang tagumpay mo. Halimbawa, balak mo mag-YouTube, pero ngayon, paandap-andap, hindi mo gamay paano mag-edit, hindi mo gamay paano mag-ayos ng ilaw, o kung paano magsalita sa video, ika nga. Pero kung araw-araw mo gagawin, everyday, mag-i-improve ka. Kapag nag-i-improve ka, magiging expert ka na dyan, gamay na gamay mo na, hindi ka na struggling everyday. Pagka-on mo ng camera, talk ka lang ng talk. Pero doon, nabibuild mo yung confidence mo, nabibuild mo yung skills mo. At kapag gumagaling ka, nakukuha mo rin yung magandang revenue, nakukuha mo rin yung magandang outcome from your hard work. So ngayon, continue working ha. Huwag kang pakampante, tapos huwag kang magpa-procrastinate. Kailangan araw-araw gawa na gawa. Meron din patutunguhan yung kayod mo, okay? The Eight of Pentacles being clarified by the Three of Pentacles. Oh, meron daw mga taong tutulong sa'yo, taong gagabay sa'yo. Hindi mo mararamdaman na mag-isa ka, hindi mo mararamdaman na malungkot ka, hindi mo mararamdaman na parang ikaw lang mag-isa ang kumakayod. Merong handang tumulong sa'yo and accept help, okay? Kung merong magbibigay sa'yo ng payo, guidance, or assistance, kunin mo yun. Baka matuto ka sa kanila, mas mapalaki mo pa o mapabilis mo pa yung ginagawa mo this time. Sabi ng spirits mo, may mga magaang paraan para matapos ang gawain mo, may mga magaang paraan para totally matapos yan in the fastest way. Kunin mo yun. Kunin mo yung opportunity of the help from other people. In the area of your fortune, you have Journey by Moonlight, believe in magic. Yes, hindi yan, kung nahihirapan ka ngayon, hindi yan panghabang buhay. Kung akala mo walang solusyon, may solusyon. Maniwala ka sa hiwaga, maniwala ka sa magic ni God, ng universe, ipagkakaloob sa iyo yung magandang outcome. Okay? Another message, you have rainbow blessings. Kung nakita po kayo ng rainbow anywhere, this is a confirmation for you, a sign that this message is for you. Blessings are showering your life. Yes, may darating sa iyong biyaya this time. So congratulations. Blessing fortune yan sa'yo this week. Okay? Ang fortune mo, you have the Two of Pentacles. Two of Swords rather. Sabi ng spirits mo, this time around, makakahanap ka ng solusyon. Siguro, meron sa inyo nahihirapan, ano, kung paano ko gagawin to, anong pamimilian ko dito, nahihirapan po ako God to decide, help me, help me. Nasa area siya ng fortune, ibig sabihin, makakahanap ka ng tamang solusyon away from this. Akala mo lang option A, option B meron ka. Hindi.
Asahan mo this week, whether may lalapit sa'yo, "Huy Aquarius, meron pa ibang paraan, hanapin mo dito, ito oh, kunin mo to." So ibig sabihin, may mag-a-arise na third, fourth, or fifth option na pwede mong kunin, makakatulong sa'yo para totally, once and for all, masagot na yan at hindi ka na mahirapan. So asahan mo this week, Aquarius, meron kang solusyon na makukuha, makakawala ka na sa bigat ng dalahin mo. Nasa crossroads ka, nasa gitna ka ng pamimilian eh. Ngayon, may better option at makukuha mo na yan this week. So magiging masigla ka na, magiging happy ka na moving forward. Kasi magkakaroon ka na doon ng buo ang loob na eh. Parang buo na yung loob mo, magiging fixed na yung solution, magiging fixed na yung decision, maka-move forward na, makakaandar na yan. Okay? The Two of Swords being clarified by the Ace of Wands. Yes, yes, yes. Be brave daw. Nakita ko rito, magiging confident ka doon sa idea, magiging confident ka doon sa plano mo at aandar yan. Nakita mo naman, di ba? Yung idea na hawak niya, ayun, tumubo, nag-sprout, lumabas. Ibig sabihin, gumana, nagkaroon ng magandang bunga yung plano mo at yung nilaban mo. Nakita ko rito, Aquarius, kung ano man daw magiging decision mo, that is the right decision. That is the right move at dadalhin ka niyan sa magandang resulta. Okay, congratulations. In the area for divine messages, you have the adjustments are required. Kailangan doon nag-a-adjust ka this time. Especially, marami kang tutulayan, marami kang dapat i-meet from the past, marami kang visiting from the past, pwedeng friends, lovers, or workmates, or a reunion with classmates, ganyan, na talaga magbubuo ng mga bagong gagawin mo this time. Either ma-wake, parang wake up call ito eh, parang, dati pala ganito ako, dati pala ganoon sila. Ngayon, mae-realize mo kung ano yung next move forward mo. So ngayon, kailangan talaga adjustment, work hard on it, and work with other people para matulay mo yan, okay? Kung kailangan mamuloktot sa kumot, kung kailangan tumingkayad, kung kailangan lumiyad, kung kailangan tumabingi para maayos mo, go push. The adjustment that you need is here para tulungan ka. Another message you have, what do you need to release? Ano daw kailangan mong bitawan? Ano daw kailangan mong pabayaan? Let go. Ito yon. With the Four of Pentacles, kailangan talaga bitawan yung dapat bitawan para pumasok yung karapat-dapat. Halimbawa, bitawan mo na yung lover na yan, bitawan tong friend na to, bitawan tong pangarap na to, bitawan na tong inaasikaso na to, para mag-make room ka for new things. At yung new things na yun, yun yung divinely gifted para sa'yo. Bigay yun ni God. Ito yun, with the Six of Cups, a gift from God is being given para sa'yo. Kaya papasukin mo yun. Hindi yun makakapasok kung may hinahawakan ka pang iba na dapat na i-let go, okay? Especially here in the area of your King of Pentacles, kailangan talaga ngayon maging marubdob ka na sa iyong pagkakakitaan moving forward, okay? Maging practical ka rin daw, Aquarius, sa iyong approach. Hindi pwedeng engrande, magarbo, pero ito lang yung meron ka sa realidad mo. Kailangan kung ano lang yung hawak mo, kung ano yung kinakapitan mo, doon ka magsimula. Tulad ng example ko, halimbawa, balak ko mag-YouTube. Eh yung camera lang na hawak mo, yun lang gamitin mo. Huwag ka agad muna bumili ng magandang camera o magandang mic o magandang ilaw. Kung ano lang yung meron ka, doon ka magsimula. At palaki yan ng palaki, okay? So kapitan mo yung meron ka, doon ka mag-start.
At lalago yan, okay? Be resourceful, be maparaan, at sinasabi ko sa'yo, power mo yan this time, lalago ito. Kaya be excited, sugod laban, huwag ka panghinaan ng loob, okay? The King of Pentacles is being clarified by, you have the Six of Pentacles. Yes, ito yung pagkakataon, Aquarius, sabi ng spirits mo, i-check mo yung equal give and take sa buhay mo this time. Halimbawa, ito gumagana, swak, pasok, okay, keep ko yan. Pero ito, nilalaanan ko to ng oras, pagod, pera, pagmamahal, pero parang walang balik sa akin. Sige, bitawan ko na yan. Re-evaluate the equal give and take. Hindi pwede ikaw lang ng bigay ng bigay. Hindi pwede ikaw lang laan ng laan. Pero na-realize mo, siya ba? Binabalik mo niya sa akin yung kaya ko ibigay? Pag hindi, bitawan yan. O baguhin niyo yung ugnayan niyo o kausapin mo siya para equal. Huwag mong hayaan na lugi ka. Huwag mong hayaan na ikaw yung losing end. Kailangan patas, okay? Hanapin mo yung patas para lumago yung gusto mo sa buhay mo. Kausapin mo, katukin mo para makuha mo yung equal na nilalaan mo sa isang bagay, okay? Be assertive daw, narinig ko, be assertive. Ang iyong outcome, ito yan, but first, bigyan mo na kita ng fortune cards. Unang-una, you have angel, spiritual guidance, protection from harm. Yes, protektado ka doon ng angel guide mo, kaya wag na wag na matatakot na lumaban, okay? Now, the message, you have horse, short journey. Meron ka daw maikling paglakbay, pwedeng meron kang aasikasuhin sa ibang bayan, sa Maynila, o meron kang short travel literal, at doon meron kang magandang magaganap doon. May good news, ika nga. Especially here, go sugod laban, either a reunion talaga, may pupuntahan kang new place o gathering, go push because mag-e-enjoy ka doon. Another message of lightning, control your anger or you will be sorry. Yes, kalamayan mo iyong emosyon. Isip ang pairalin mo kapag madali kang matrigger, madali kang sumabog, kahinaan mo yan, okay? Control your mouth, control your tongue, control your emotions. Hindi ka dapat lagi sumasabog anytime, baka maka-apekto yan sa goal mo, okay? Another message, you have quill, get back to basics. Yes, meron daw mga paraan para dumali ang isang bagay. Yung simplihan mo lang daw, simplihan mo lang. Malay mo yan na pala yung good plano or good strategy para mag-come up sa iyong action, okay? Ngayon, para matumbok mo daw yung tagumpay, simplihan mo lang, go back to basics at baka yun na yung punto na magkatagumpay ka na this time, okay? In the area for outcome, ito yung Aquarius, but first, ihanda mo na ang iyong isang tanong, isang sagot. Okay, sasagutin ko po yan after this. Ang outcome ni Aquarius para sa linggong ito, August 18 to 24, ay you have, wow, Four of Swords. Makakahinga ka na doon ng maluwag. Nakita ko rito na relaxation is in your corner. Ibig sabihin parang meron ka ng tinaas kay God, meron ka ng God, kayo na pong bahala. Papahinga ko na po ito, kayo na po ang mag-take ng wheel. I will just rest. Kung kailangan daw magbakasyon, magbakasyon ka ha. Punta ka sa park, punta ka sa beach o sa rest house o kung gusto mong bumitaw panandalian sa ginagawa mo, push, go. Kasi ito talaga yung panahon na mag-relax kayo. Nakita ko na yan kanina here with the Six of Cups and Page of Cups. Sa parang ito yung panahon para mag-relax ka, mag-have fun ka. Kung may reunion, may gathering, may party, go push. Para makapag-relax naman ang isip mo. Puro ka kasi kayod, especially here. Huh? Marami kang gustong i-work on sa iyong trabaho, sa iyong expertise, sa iyong minamaster na skills. Pero ngayong linggong ito, panahon na para mag-relax ka.
And narinig ko yung prayer mo sinusunod ni God o tinutupad na ni God. So, ipahinga mo na yan, huwag ka na mag-worry, huwag ka na ma-stress. Turn na to relax and ay, magganon ka naman. Makahinga na maluwag, okay? The Four of Swords being clarified by the Ten of Swords. Yes, lahat ng bumabagabag sa'yo, lahat ng hirap, payod, pagkayod, ito na yung panahon para mag-relax. Ito na yung panahon para bumitaw panandalian sa mga painful things at itaas mo na kay God. Ginawa mo na yung mga kaya mo, hayaan mo lang si God ang gumawa ng good outcome for you. Ngayon, nakita ko na wag mo na masyadong dibdibin yung pain, wag mo nang dalhin sa puso mo pa yung mga bigat-bigat. Let go, let go, let go. And bitawan yun. Have a break muna ha. Have a quick break, have a Kit Kat. <laughs> Okay, alam yung commercial na yun. Have a quick break and enjoy yung solitary, enjoy the moment na payapa ang lahat. At nakita ko na pabangon ka na, mawawala na tong pain na to at merong blessing in disguise na mangyayari in your favor. Okay, congratulations sa'yo, Aquarius. This is a good news for you. So this is your August 18 to 24. Dumako na tayo sa iyong isang tanong, isang sagot. Aquarius, close your eyes and concentrate on this one question, okay? You have 1 and 2. Bigyan din kita ng angel card to clarify your question. Mula naman to sa iyong angel guide today na ginagabayan ka sa tabi mo ngayon. Kaya i-thank you mo siya. Mag-thank you ka sa iyong angel guide, okay? You have 1 and you have 2. Okay, Aquarius, open your eyes, inhale. And exhale the answer to your question. You have the Seven of Wands upright. You have the King and the Knight of Cups in reversed. You have get more information. And you have within the next few months. Okay, sabi ng angel mo sa question mo, within the next few months, may development na. Pwede mo na aksyonan yan. Pwede mo nang kunin. Pero sa ngayon, kailangan mo daw magkaroon pa ng maraming impormasyon tungkol sa bagay na yan. Okay? Kasi baka mamaya nabubulagan ka lang or meron ka pa mga bagay na hindi nakikita. So make sure mas maraming kakaalam, much better. Pero in the next few months pa to magkakaroon ng development. Sabi naman ng spirits mo, Seven of Wands, kailangan mo i-defend yung position mo sa isang bagay. Kung naniniwala ka, then push, prove to them. It's time na to stand up for yourself and don't let other people break your peace. Sabi naman dito, with a Knight of Cups, parang hindi pa to ganun ka-sure. Parang too good to be true. Parang hindi ka panipaniwala or hindi ka katiwa-tiwala yung offer sa'yo. Regarding your question, alamin mo katotohanan. Burst your bubble. Burst your bubble. Nabubulagan ka lang sa hiwaga o ganda ng promise o hiwaga o ganda ng pinapakita sa'yo. Kailangan alamin mo yung katotohanan bago mo tanggapin yan, okay? Because nakita ko rin dito, marami ka pang dapat malaman. And in the next few months, makikita mo ang totoo. The answer is no for your Aquarius. There are things that you need to know more, okay? Ito po ang sagot sa iyong tanong. Ito rin po yung August 18 to 24. Sa po kayo nakaresonate, sa po kayo nakarelate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching Hanggang Dulo, Aquarius. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.